Madalas ka bang nagpo-post ng picture sa Facebook at ang pinopost mong picture ay masyadong boring? Kung ganon ay tuturuan kita kung paano maglagay ng music sa pictures na ipopost mo sa Facebook. Kung gusto mong malaman ay panoorin mo lang ang video na ito.
First ay pumunta lamang po kayo sa inyong Facebook application and then pindutin po natin ang Facebook. Pagdating po natin dito sa Facebook, sa upper left side po, sa tabi po ng inyong profile picture ay may makikita po kayo dyan na "What's on your mind." Pindutin lang po natin ito. And then, dito na po tayo sa create post. Sa ibaba po ay pindutin nyo lang ang photo and video. So dito po sa inyong album or gallery ay piliin nyo lang po ang pictures na gusto nyong i-post sa inyong Facebook. Halimbawa po itong napili ko, pindutin lang po natin ito. At pagdating po natin dito sa create post, sa bandang left side po ay pindutin lang po natin itong edit. So pagdating nyo po dito, sa itaas po ng inyong pictures, may mga option po kayo dyan na pagpipilian. Piliin nyo lang po dyan ang music icon. Pindutin po natin ito. So dito po sa music gallery ay pwede na po tayo dito mamili ng music na ilalagay po sa ating pictures. Kung gusto nyo naman po na no copyright music ay i-type nyo lang po ito sa search bar. Halimbawa, mag-type po tayo. So dito po ay marami kayong pagpipilian na no copyright music. Scroll up nyo lang po pataas. So kapag nakapili na po kayo ay pindutin nyo lang po. Halimbawa po itong sa unahan ang napili ko. Pindutin lang po natin. So pagdating po natin dito, kung mapapansin nyo po sa gitna ng ating pictures, may mga icon po kayong makikita. Pwede po kayo dyan mamili ng design sa music po na ilalagay nyo. Kayo na pong bahala kung ano pong design ang gusto nyo. So kung nakapili na po kayo, halimbawa po ito yung napili ko, pindutin lang po natin sa upper right side ang done. And then para hindi po sagabal ang music po na inyong nailagay, ay ilagay nyo lang po ito sa taas po ng inyong pictures. At kung okay na po yan, pindutin lang po natin ang done. At so ayan, meron na pong music ang inyong pictures. So ang gawin nyo lang dyan ay maglagay na lang po kayo dyan ng caption or title. Halimbawa, ang title na ilalagay ko ay "Simplihan Lang Natin." At kapag nakalagay na po kayo ng title o caption, pwede nyo na siyang i-upload sa Facebook. So para ma-upload siya sa Facebook, pindutin lang ang next. So ganun lang po kasimple kung paano po maglagay ng music sa pictures para po hindi maging boring kapag i-upload na po natin sa Facebook. Kung nagustuhan nyo po ay pakishare po ang video at paki-follow na rin po ako.